Silipin po naman natin ngayon ang sitwasyon sa Davao City kung saan may ilan ng matunog na posibleng tumakbo sa pagkakaalkalde. Live mula po sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo. Bryll, may mga nag-file naman ng Certificate of Candidacy dyan ngayon?
Andre, nandito tayo ngayon sa tanggapan ng COMELEC Davao para sa pag-uumpisa ng paghahain ng Certificate of Candidacy o COC para sa mga lalahok sa 2025 midterm election. Dito sa Davao City, wala pang nag-aanunsyo ng mga politiko kung sino-sino ang tatakbo, partikular ang pagkaalkalde ng lungsod. Matunog naman na maglalaban ay ang mga angkan ng pamilya Duterte at pamilya Nograles. Pero wala pang inaanunsyo ang mga kampo kung sino-sinong individual ang tatakbo mula sa kani-kanilang mga pamilya. Pinapanawagan din ngayon ng mga taga-suporta ni Christ the Healer founder Rod Cubos na tumakbo siya bilang mayor ng Davao City. Noong Sabado, nagkaroon pa sila ng prayer rally para himukin si Bishop Cubos. Pero wala pang tugon dito si Cubos. Andre, sa ngayon ay bantay sarado na ng otoridad ang tanggapan ng COMELEC Davao para sa seguridad ng mga maghahain ng kani-kanilang Certificate of Candidacy. At sa mga oras na ito ay may isa ng kandidato pagkakonsihal dito sa 3rd District ng lungsod na tatakbo. At mamayang alas 5 naman ay magsasara ang tanggapan ng COMELEC dito. Yan muna ang latest update mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Andre.
Live mula sa Davao City, maraming salamat, Bryll Montalvo.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.